Kailan nga ba tayo tunay na pwedeng magmahal? Kaya mo nga bang manindigan kahit na libo-libong bansa ang pagitan? Susugal ka pa ba sa kabila ng hirap at sakit?
Ako, si Jo. Pinili kong makipagsapalaran kahit alam kong pupunta ako sa bansang walang kasiguraduhan. Hindi ako nakapagtapos pero gusto kong mabigyan ng magandang buhay ang aking magiging pamilya.
Hi, loves! Kamusta ka dyan? Miss na kita.
Hoy, eto naman. Isang taon pa lang ako nandito. Hindi naman ako namatay.
Oo naman. Ang hirap kaya maging mag-isa. Isunod ko na nga lang sa kanta tong lungkot ko eh.
Wow, ako pa rin ba ang paksa niyan, lalabs ko?
Oo naman, ikaw pa rin yung one and only main character ng buhay ko. Eh buti na lang nakatawag ka.
Ikaw talaga eh. Siyempre, makakalimutan ko ba ang kumustahin ng mahal ko?
Labs! Labs, tawagan na lang kita mamaya ah. Nawawala na kasi ako ng load dito eh.
Ha? Paano yung papel na inasikaso mo, ah? Labs! Lalabs ko!
Labs, sorry ngayon lang ako nakatawag ah. Busy kasi, tsaka unti lang tulog ko eh. So, pero sorry naman pre.
Anong pre? Nakainom ka ba, Primo?
Ha? Ano? Hindi ah. Hindi naman ako uminom. Kakamustahin lang sana kita.
Parang lasing ka eh. Sino ba nag-aya sa'yong uminom, ha? Alam mo namang ayoko sa ganun eh.
Di bale. Yosi at alak lang, sapat na. Pero masapat ka. Bread pa!
Naririnig mo ba yung tono mo, Primo, ha? Anong pinagsasabi mo? Kung wala ako dito, paano na tayo, ha? Hayaan na nga. Eh, kumusta na ba yung papeles na pinapaasikaso ko sa'yo?
Ah, wala pa kasi akong pera ngayon, love eh. Medyo gupit din. Baka pwede ka muna magpadala.
O sige, gagawan ko ng paraan. Magpapadala agad ako this week. Kasi, lalabs, gusto na kitang makasama dito.
Salamat, loves. Miss na kita. Hey, loves.
Lalabs ko! May good news ako sa'yo! Napadala ko na yung perang kailangan mo. Makakasunod ka na dito sa akin!
Uy ba? Malaking tulong to. Gagamitin ko to sa maayos, promise.
Ito naman, para rin sa future natin yan. Eh, kailan mo ba balak asikasuhin?
Ah, bukas na lang siguro.
Okay. Basta ha, huwag mong kalimutang asikasuhin. Mahal na mahal kita. Sige na, matulog ka na.
Pahinga ka na rin dyan, loves. Mahal din kita. Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, pre, narinig ko usapan niyo ah. May pera ka na. Tara na, sure win na to ngayon. Sayang naman kung di ka tataya.
Easy money lang to ah. Palaguin natin.
Huy, huy, ano itong nababalitaan ko? Ako ba di niyo yayain?
Siyempre kasama ka. Pero last na to ah, baka mabuking eh.
Sus! Last raw! Narinig ko na yan eh!
Kaya pa yan, pre. Dagdagan mo para makabawi.
Hindi ah. Ayan.
Kumusta ka na ba? Lalabs ko. Kanina pa ako tawag ng tawag ah.
Eh, sorry na. Na-busy lang.
Bakit ang dilim sa inyo? Nakapatay ba yung ilaw mo?
Hindi, nag-brown out lang. Pero tawag na lang ako sa'yo bukas. Wala kasing kuryente.
I-end mo agad. Eh, kakatawag ko pa nga lang sa'yo.
Eh, sayang naman yung baterya ng cellphone ko. Pwede ko pa yung gamitin para sa brown out.
O sige na nga. Basta wag kang magpupuyat ah. Love you.
Sige, ingat ka dyan. Love you.
Tatawagan ko si Bessie.
Bakla! Kamusta? Ba't napatawag ka?
Yes, parang may nararamdaman akong mali eh. Parang ano eh.
Parang ano?
Nakikita mo ba siya dyan?
Oo, bakla, pero ito ah, ayoko maging chismosa ah. Ito, narinig ko lang, di ako sure. Alam mo naman ako, taong bahay lang. Pero, ito na nga, handa ka na bang marinig?
Si bakla naman pinapatagal pa. Ano ba yun?
Bakla, according sa aking sources, yung boyfriend mo minsan gabi na kung umuwi. Tapos after ng gig nila, hala si badit mo, nag-iinom daw. Naaya ng tropa niya eh. Tapos kanina nakita ko sa labas, nagyoyosi.
Teka, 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 Bes. Parang imposible naman yung sinasabi mo. Oo, may mga oras na wala siya sa sarili pero hindi niya magagawa yun, Bes. Tsaka teka, teka. Bakit may kuryente kayo? Di ba walang kuryente dyan sa atin?
Ha? Brown out? Tagal lang din nagba-brown out dito, bading. Sino nagsabi sa'yo?
Sino pa ba?
Eh, baka sa kanila lang yun. Okay lang naman kami dito. Alam mo yung boyfriend mo, simula nung nag-ibang bansa ka, naaya na palagi ng mga tropa, lagi naiimpluwensyahan. Akala ko nga susunod siya dyan eh.
Pero Bes, nagpapadala ako ng pera sa kanya. Akala ko nga susunod na siya dito eh.
Alam mo, mas mabuti pa, kayo na lang ang mag-usap. Alam mo naman ako, hindi ako chismosa wa. Sinasabi ko lang yung narinig ko. Pero, sige na, bye na. Aura pa ako eh. Babush!
Jo, ba't nandito ka? Susunod na buwan ka pa.
Surprise! Hindi ko na kinaya, Primo eh. Hindi na ako mapalagay. Kailangan ko na lang marinig din sa'yo ng diretsyo.
What? Okay lang naman ako dito eh. Gipit lang. Pero kinakaya.
Tahimik. Walang ilaw. Walang bago. Pero ikaw parang iba ka na.
Walang kuryente eh. Brown out. Pero babawi ako.
Tama na, Primo. Ramdam ko na eh.
Ramdam ang ano eh.
Alam ko na rin lahat eh. Alam mo ba? Kahit hindi ako magtanong sa iba, alam ko na.
Ano bang pinagsasabi mo, Jo?
Ramdam ko na eh.
Ang ano?
Sugal ba? Bisyo ba? Doon ba napupunta lahat ng pinapadala ko, Primo?
Jo. Jo, I'm sorry. Jo, hindi ko sinasadya.
Ilang beses kitang inantay mag-ayos. Ilang beses kitang pinatawad kahit hindi mo hinihingi sa akin. Ilang beses kong binuhay lahat, lahat ng bigat para lang maniwala na kaya mo. Habang inaantay kita mag-ayos, unti-unti lang pala ako nauubos.
Jo, please, give me one more chance. Aayusin ko. Jo! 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 Pagod ka na ba, Jo?
Oo, Primo! Pagod! Napagod na ako. Pagod na akong maglinis ng kalat mo. Pagod na akong magtrabaho habang ikaw nagsusugal ka lang pala dito. Pagod na akong magpanggap sa pamilya ko na okay lang ako. Pagod na akong umasa kakantay sa'yo, Primo, na babalik ka sa dating ikaw. Pagod na akong magantay sa mga pangako mong wala namang katuturan.
Jo! Jo, sandali! Jo!
Alam mo, hindi naman ako yung natalo dito eh. Ikaw! Kasi ako, kaya kong bumangon kahit gaano to kasakit. Pero ikaw, sinugal mo ko. Pati ba naman ako, Primo?
Oh bro, kumusta ka?
Pre, basag ako ngayon, pre. Iniwan ako ni Jo. Di ko alam paano ako mag-move on.
Dali-dali lang yan. Eh di bumalik ka sa dating ikaw. Sa dating Primo na may passion. Remember yung banda days natin? Di ba sobrang buhay na buhay ka nun? Music is your life. Hindi yung bisyo, hindi yung sugal. Kasi sa music, doon mo nahahanap yung comfort mo.
Tama ka, pre. Music is my way back. This time, aayusin ko na.
Oo, tama. At kapag kumita ka, dapat alamin mo kung saan mapupunta yung pera mo. Like, tumulong ka sa community, sa environment, para kung makakaangat ka, makakatulong ka din.
Natuto na akong kumayod ng malinis. Natuto na akong i-manage yung kinikita ko. Hindi na lang para sa sarili ko, kundi para rin makatulong sa iba. Sa environment, na minsan ko na rin napinsala.
Hi, Janine! Nandyan din pala si Chai!
Hello?
Guys, guess what?
May chismis ba?
Nag-scroll ako kanina sa IG, may free gig daw malapit sa atin.
Libre asing free?
Oo!
Tara, walang kaangal, Jo ah. Malapit naman na yung birthday ko eh.
May magagawa pa ba ako?
Magre-register na ako ah. See you!
Nako mo, wag naman sana.
Uy, Joe! Di ba si ano yan?
Jo? Nanood ka?
Hello, Primo. Oo, birthday kasi ng kaibigan ko eh. Wala na rin akong kawala.
Ah, ganun ba? Pasabi happy birthday.
O sige.
By the way, busy ka?
Sa trabaho. Bakit?
Can we talk again? May coffee shop dito. Malapit. Paborito mo yun, di ba? Libre ko.
Atake. <laughs> Pero sige.
Ah, Jo, dediretsohin na kita. Namiss kita. It's been 3 years? May jowa ka na ba? Baka pwede kitang ligawan ulit.
Ito naman, ang bilis mo naman. Wala bang kumusta-kumusta muna? Pero alam mo, Primo, kahit ilang taon na yung lumipas, ikaw pa rin. Ikaw pa rin yung tinitibok ng puso ko.
Hindi ka galit? Hindi ka nagtatampo?
Hindi. Alam mo, Primo, nung nasa ibang bansa pa ako, doon alam ko sa sarili ko na hindi ako mapapagod na mahalin ka. Napagod akong intindihin ka, pero alam mo yun, alam kong nagbago ka na.
Ah, Jo, sa mga sinasabi mo bang yan, pinapayagan mo na ulit ako maligaw?
Alam kong ako'y marupok pagdating kay Primo, ngunit ngayo'y dama kong nagbago na siya. Kaya't muli kong binuksan ang puso ko upang muling magsimula ang pag-ibig naming minsan nang naglaho.
Dalawang taong sinubukan ng panahon, dalawang taong sinubok ng kanilang paligid, at dalawang taong nagmamahalan na sinubukan ng kapangyarihan ng salapi. Ngunit sa isa't isa pa rin uuwi. Kay halaga nga ng balanseng pamumuhay na kahit ang tamang paghawak ng salapi ay kaya kayong mapagtibay. Dahil sa pagkawala ni Jo kay Primo, namulat ito sa mga maling bagay na ginagawa niya noon. Natuto siya sa kahalagahan ng pera at nakatulong din sa kalikasan. Ngayon na magkasama na ulit sila, nagkaroon ng mga ito ng pagkakataong mamuhay sa isang malinis, maayos at payapang lugar. Ikaw, minsan ka na bang nagmahal, nasaktan, ngunit nagwagi pa rin?